What's up, mga kapislat? So, ang inyong inday naglaag-laag na mo, charot lang. So, may chika ako sa inyo, mga kapislat ba, na hindi ko talaga inaasahan sa araw na ito. So, wala nang intro-intro pa. Kanina, mga kapislat, siguro around, charot, English naman to, around, anong oras ba yun? Siguro 4 o quarter to 4 p.m. So, nag-ano ako, mga kapislat ba, nagtrapo ako ng salog, nagmap ba. Kasi mano-mano lang yung mop dito sa bahay ng amo. Uy, hindi yan nagmamap ng ano bang mop dyan. Basta mano-mano lang, kamay lang ginagamit. So, yung lola ko, yung mama ni amo, bigla akong tinawag. Alam niyo ba, mga kapislat, yung tawag niya sa akin, parang kaparehos din siya ng pananalita ng aking papa. Kasi yung aking papa, yung hindi niya maibigkas yung aking pangalan na, yung bang pangalan ko na, sabi niya, Kisti, gano'n, gano'n. Tapos yung lola ko din, Kisti din. O, di ba? So alam niyo na Kisti yung pangalan ko, secret. <laughs> Alam niyo, sabi niya, mga kapislat, Chinese siya eh, pero naiintindihan ko siya. Sabi niya sa akin, Bisayain, Tagalogin ko na lang para sa information ng mga marites around me. <laughs> Charot. Kasi maraming mga marites na nag-aabang dyan. Sabi niya, "Kisti, gusto mo bang, uuwi ka ba ngayong, uuwi ka ba sa mama mo sa inyo?" Sabi niya ganun. So, bigla akong napahinto sa pagtatrapo ng salog ba. Tapos umupo ako, nakikinig sa kanya. Sabi niya ganun, "Dito ka na lang sa amin ni Lolo. Kasi dalawa tayo mag-aalaga kay Lolo." Tapos namumula siya, mga kapislat. Siyempre ako na nakikinig, sabi niya hindi daw niya kaya na mag-isa. Tapos pag kukuha siya ng bago, maninibago daw siya, dagdag daw siya ng stress, ganun ba. So, ako daw yung nakakaalam na paano sila tulungan, ganun. At saka, sinabi niya sa akin na malungkot ako pag aalis ka, malungkot din si Lolo. So, yung ganun. So, hindi na ako nagtrapo, nagpunas, mga kapislat, sa salog namin. Nakinig na lang ako sa kanya. Marami siyang sinasabi. Pag dito ka sa amin, masaya ako, masaya si Lolo. Dalawa tayo, tutulungan natin na alagaan si Lolo, ganun ba? So, medyo yung inday ninyo, hindi naman ako pakipot, mga kapislat, madali naman akong kausapin. Pero yung nakita ko talaga sa mukha niya, mga kapislat, yung bang namumula siya, akala ko atakihin na si Lola pag <laughs> maghindi ako. Pero hindi naman talaga ako maghindi dahil gipit ang inyong inday. Sa ngayon talaga, mga kapislat, sa sinabi ko na sa inyo, yung utang kong lang, yung utang na yun, matapos yun, sa ano pa, ngayong April pa na Darating na April, so ilang buwan pa matapos yung utang ko dito. Kaya kailangan ko magtrabaho para may pambayad ako doon. At saka magka-college na yung aking anak ngayong pasukan. So malaki-laki yung pangangailangan ng inyong inday. Sinabi ko sa kanya nga, "Ho?" Alam niyo ba, mga kapislat, nung sinabi ko, "Ho?" Ang tawa niya, mga kapislat, hindi ko man totally maiintindihan yung kanyang pananalita, yung kanyang reaksyon, pero nakikita ko na ang saya-saya niya, mga kapislat. Sabi ko, ang sarap pala sa pakiramdam pag na, ay, Diyos mio, biglang tumawid yung tao, tapos ang lakas ng, balik tayo dun. Ang sarap para sa pakiramdam pag napasaya mo yung isang tao sa isang oo mo lang, <laughs> o, di ba? Tapos, mga kapislat, maluwa-luwa yung mata niya. Tapos marami pa siyang sinasabi. <laughs> Siyempre, hindi ko na yun naiintindihan kasi yung lola ko talaga, mga kapislat, <laughs> hindi yun nagsasalita ng English. So, basic lang din yung naiintindihan ko sa mga sinasabi niya. Saglit ha. Dito natin yan ilagay yung basura. Yan, yung sinabi. Basic lang yung naiintindihan ko. Okay lang ako ng okay. <laughs> Ang galing ko kausapin, di ba? Tapos alam niyo ba, mga kapislat, na ano talaga ako, mga kapislat ba? Grabe talaga yung ano niya, yung expression ng kanyang mukha. Alam niyo ba? Huminga siya ng malalim na yung mata niya pag ganun-ganun ba na kana maluwa-luwa siya. Sa ano ko talaga sa kanila, sa pamumuhay ko dito araw-araw, si Lola lang yung naging kasama ko kasi yung amo ko gabi na yun umuwi kasi nagtatrabaho. Si Lola lang at mga alaga yung kasama ko at si Lolo sa ilang taon ko dito sa kanila. Kaya alam ko na yung ugali niya. Tapos pag may kailangan ako, halimbawa, yung bang may problema ako sa Pilipinas, si Lola talaga mag-offer na operan ako ng pera sa baka kailangan ko ng pera, walang problema, magsabi lang ako, ganun ba? Ganun siya, mga kapislat. At saka, tuwing nagde-day off ako, mga kapislat, hindi man tuwing day off ko talaga, pero nagbibigay talaga siya ng babaunin ko kung anong meron dyan sa pagkain dyan sa sala. Mga biscuit, mga chocolate, mga ganun. Hindi man lagi-lagi, pero nakikita ko yung kabaitan niya. At saka, Dito sa Asian, mga kapislat, bihira lang yung amo na sabihan ka na magsaing ka ng kanin para may makain ka or ng makakasama mo. 'Di ba? Ang swerte ko. Hindi lahat ng nagtatrabaho dito maswerte na OP, ano sila ba? Pinapasaing sila ng kanin. Sabi niya may tinapa dyan, may itlog, magluto ka para may kainin ka sa labas. Tapos magbain ka ng tubig. Mga ganun ba? Yung talaga pinag-iisipan ko, mga kapislat, na paghanap ako ng ibang amo. Kasi na, dati, pinag-iisipan ko talaga yan at nagkukonsulta ako sa mga mas expert pa sa akin. <laughs> Charot. Pero talaga, iniisip ko talaga yung pang-araw-araw na ano ni Lola dito. Sa ano dito, hindi pa ako nakatikim ng ano dyan kay Lola, hindi pa ako napagalitan dyan kay Lola. Ng pagsabihan lang, pero hindi yan katulad ng ibang amo na panay yung mag-utos ba, grabe yung utos, grabe yung ano nila, yung iba, may ibang amo na panay correct, panay correct sa kanilang kunyang. Yan sa kanila, hindi. Kaya inuo ko siya kasi bihira mo lang yan makikita sa mahanap yung ganong klaseng ugali ng amo, di ba? Kaya masasabi ko na si Lolo mahirap alagaan, pero mabait kasi yung ugali ni Lola. At saka mga kapislat, <laughs> nakakaano ba? Nakakalungkot na rin kasi kung hahanap ako ng iba, maghanap pa ako ng mas malaki pa sa sahod ko dito, di ba? Maninibago ako. So, dyan kasi sa kanya, wala problema pag nag-cellphone-cellphone, naghawak-hawak ako ng cellphone kasi alam niya naman niya na ginagawa ko yung mga trabaho ko kahit pagkatapos ng aking trabaho, cellphone na agad ako. Alam niya na hindi ko pinapabayaan at saka marami ako natanggap dyan sa kanya nung unang uwi ko, mga kapislat. Binigyan niya ako ng dalawang camera. Basta maano nang na matanggap ko pa dyan kay Lola, maano yan sila mapagbigay. At saka lagi nagbibigay ng cash. At saka mas marami pa siyang naibigay kay amo ko. Nung ano lang, binigyan niya ako ng ano ba, kulintas na mas mahal pa sa una, sa sahod ng mga baguhan, mas mahal pa. Kaya sabi ko sa sarili ko, <laughs> may sasakyan. Sabi ko sa sarili ko, hindi na ako lilipat, dito na lang ako sa kanya. <laughs> At saka maraming salamat pala sa inyong pakikinig. Sana na-inspire ko kayo sa video ko ito. And this is Inday. Kasi <laughs> ang konti lang ng nilakad ko tapos hiningal na ako. Ewan ko ba dito umuulan, may sira yata na aircon.
Hindi na ako magtatagal. <laughs> Hiningal ako sa paglalakad ah. Sabi nalaglag. So hanggang sa muli. Maraming salamat pala sa nagsusuporta lagi kay Day. Bye-bye! Maayong gabi!